Tayo sa simbahan nila, hindi pa tayo nakapunta ng simbahan nila. Dito ka sa right.
Ha? Bakit? Dito daan natin sa ano?
Yun nga, left turn ka. Left turn ka.
Nanay, dati mama dito, diyan sa daan paakyat dyan sa Manaoag. Yung una yung mga benta yung parang maliit siya na brown na parang kinompress.
Oo, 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 oo. Wala. Bihira na yun.
Kundandit yon,
Corn.
Ay, ay, kundandit.
kundandit.
Hindi, iba, iba din yung
Yun, kundandit.
Kundandit nga!
isa, yung parang, parang fingers.
Kundandit ma, yun yun.
Hindi.
Matagal na akong di nagmanawag ah. Masikip lang ang daan. Namiss ko yung mga ano.
Hindi, yung sidewalk nila, inokupayan naman ng mga ano.
Yung espasol ang hinahanap ko dito sa ano. <laughs>
Bihira na yan, espasol.
Kundandit.
Yan o.
Malay mo meron.
Yung binibili kong mga mani, yung ay sesame seeds. Yan o.
Tututo na tayo, tuto na tayo tayo.
Di pa, oh, di palengke na. Lakarin na lang na. Ay, ang layo pa yung tawiran. Pwede naman ako.
Ma, hindi naman tayo nagmamadali. Binalonan ang galing. Sambosa. Sambosa. Sambosa.
Madaan.
Yan yung tawag na breaking the bed, bread, sabi sa ano.
Breaking the bread.
Oo, oh, sa Bible. O kaya sa ano, di ba binib sa pares, di ba? Binibreak na yung bread. Kasi ganyan nga. Di ba sa sa East, uh, Middle East, ganyan.
Ito yung may yogurt. Mm. Para maasim. Sarap. Beef biryani. And chicken biryani. Yan. Lambot na.
Mm. May nagtatanong na impacted.
Hmm. Nahulog yung ano mo ah. Ito na lang. Kain mo dito.
Dito, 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 dito. My God, ang init. Dito pala, dito.
Ah, di siguro.
Mm. Ay, bili tayo ng kalamansi pa. Wala nang kalamansi.
No. Tingnan niyo kung magkano niyo.
Saan doon? Mga prutas dyan eh.
Ay, ano, inaalok ka na doon.
Ha?
<laughs> Inaalok ka na.
Saan? <laughs>
Yung ano lang, yung gar- garlic. Ito garlic ko, ma'am. three fifty na lang. No, Ilocano. Ah.
Ay. Man, man, <laughs> mano pala, mano.
Balik ikaw magbabayad.
<laughs> Radi N G. Kayo po si Sir Radi. Okay. Thank you.
Bili tayo ng kalamansi sa'yo.
Ako?
<laughs>
Oy, free na sili.
Manghang ba yon?
<laughs>
Magellan. Magellan. <laughs> Panahon ni Rizal yan, buhay na buhay na yan mga yan, malalaki na.
Hindi dapat nga pinuputol ang mga puno. Dapat nililipat lang. Tingnan mo sa Japan. Ganon sila.
Eh ano ba tayo? Hindi tayo Japan.
<laughs> Or
Kurakot Province. Ay, Kurakot Country.
Kurakot Province. Kurakot Country.
Buba Coolers.
seven eleven.
Ay!
Ano pa rin, oh? Ay, bilisan mo!
The best talaga yung binalonan longganisa.